Kaling grabe. Parang ano so parang ano na siya. Parang pro player na siya. <laughs> Ayun pa sa mo. Ikod mo. Ibig mo, pwede mo ka maingay, Pro player na grabe. Ayan, ayan, Lele. Yumo ko, yumo siya sa gilid mo. Huwag na, wag na, Ikaw Ito na yung <laughs> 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 <Tireng> pro player. Oo, <laughs> nasa pa. Pa. Ayan, sniper na, sniper na agad.

<laughs> oh, na you mean Oh, it's You're the last one. Complete the mission. Yes, Anne. Puppe!